So yeah, welcome back to my YouTube channel. Yan. Tayo po ay magpapatayog ngayong umaga, no? So yeah, meron pa nga pala tayo ditong nare-repair na saranggola. Nire-repair pa tayo dito. Kasi ito ay may ano, may sapi. Yan. So ulitan natin ang baskagan yan. Ayun po yung sa aking kapatid, no? Nalimot. Nalimot yan. Kasi ito po, nagawa pa ulit ng bago. Nagawa na ulit. So, kunin lang natin yung ano, yung ating De Aguila na kulay blue. Hindi pa tapos ang design nun, yun ang gagamitin na, ayun ang patatayugin natin ngayon. Eh, kita naman natin na ang hangin eh medyo banayad. Kunin muna natin muna ito. Ayan. Ito yung ating mga saranggola dito. Ayan, ito sa tropa, kay tropang Jeffrey. Ito yung ating patatayugin ngayon, yung De Aguila na kulay blue yan. Hindi pa tapos ang design yan eh. Patatayugin natin yan. Yan. Ito, mamayang hapon na to. Ito yung nagkakiling sa kaliwa. Kakiling yan eh, hindi ko pa natitimpla. May kiling yan sa kaliwa. Ito, itong nasa likod na dilaw, na De Aguila din kay tropang Francis. Oh, Francis yan. De Aguila din yan. Alright. Ito yung kansi ng ating doble cara. Patatayugin muna natin itong isang De Aguila natin. So, tara na doon. Ito papatayog sa Holy Land. At kita naman natin ang medyo may hangin na. Tara, samahan niyo ako. Mga tugayo. Patatayugin na natin ito ngayon doon sa Holy Land. So, tara. Yan, first try. Patatayugin na natin ang ating De Aguila. Tingnan natin kung lilipad dahil ang hangin ngayon ay pasilangan. Eh, bibihirang mangyari ang hangin dito ay pasilangan. Kasi ang regular na hangin talaga dito ay pakanluran lagi. Tingnan natin. Pakita mo ang ating saranggola kung nasaan.
Ano, pinababa muna natin yung saranggola natin ngayon kasi medyo nawalan ng hangin kanina. So nagantay-antay muna ulit tayo ng hangin ngayon. So ngayon patataasin na ulit natin. Tingnan natin kung lilipat na kasi medyo may hangin na. Tingnan nyo ng puno ng duhat. Yan. May mga bunga na. May mga bunga. May hangin na, may hangin na. Yan. So let's go. Paliparan na ulit natin. So yun, tumayog na po. Yan. O, tingnan nyo kung nasa. <laughs> Tingnan nyo kung nasa. Tingnan nyo mga ano ang ating tanse. Yan. Tuwid tuwid. Oh, alam pa. So, hanap lang tayo ng pepestuhan natin. Doon tayo. Tara. So yan, ano, sobrang ganit. Hindi ko malayuan kasi baka mamaya malagot. Sayang naman. Ngayon, ihahanap muna natin ng ano dito, kung pwede niyong pagpaltakan. Mababa lang to. Kung gaano lang kalayo yung pinaghagisan kanina, yun lang din to. Ganun lang din to kababa. Hindi ko to nilulusan ng malayo. Para ito itatambang muna natin dito para makasilong tayo kasi wala tayong masisilungan doon dahil masyadong mainit. Doon na natin lalagay. Ano. So yan ano, ibinababa na ulit natin muna ngayon yung lawin kasi malakas ang hangin, tapos hindi kaya ng lawin kasi tingnan yung tansi naman natin, ano, numero 30 lang. Eh yung lawin natin eh parang pang 45 to 50. Eh alanganin baka malagot, sayang naman yung saranggola, no. Baka makawala. Kasi sa tunay mga ano, tingnan nyo mga idol, dalandala ng Saranggola natin ang ating tanse. Bababa muna natin. Doon mamaya na tayong hapon magpatayo. Bibili muna tayo ng tanse. Tapos patatayugin din natin mamaya yung doble cara, no? Abangan nyo mamaya. I-upload natin yung doble cara. So, kita-kits na lang ulit mamayang hapon sa sunod nating video. So yun, mga idol, binaba muna natin ang ating lawing. Ang ating diagila pala. Binaba muna natin. Kasi sayang, baka kasi makalagot. Sayang naman yung pinagpaguran natin, ano. Ayan. Binaba muna natin, mamaya na lang ulit natin hapon patatayugin. So, bigyan muna natin ng ano to, ng kapirasong montage.